So gusto niyo na bang malaman <clears throat> etong artista na ito, kung sino ang kasama ni Marcos Junior na sumisinghot nung, nung uh, mga time na yon, nung twenty twelve. Ito ang clue. Okay? Ito yung kanyang mga litanya sa pelikula. Sabi niya, may relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon! Querida, kabit number two, mistress relasyon! Terry, wag mo ako maka-Terry, Terry. Yung tanong ko ang sagutin mo, are you fucking my husband? <laughs> Yan ang clue. <laughs> Mga palangga, yan ang clue. Wag mo ako ma-Terry, Terry. Oh, gusto niyo ulitin ko? May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida, kabit, number two, mistress. <laughs> Relasyon. Terry, wag mo ako ma-Terry, Terry. Yung tanong ko, ang sagutin mo. Are you? Are you? Are you? Are you? Are you? Oh, ba't naging ganyan? Paano mo pagtitiwalaan uli ang isang uh, P D E A chief na walang kredibilidad na si Virgilio Moro Lazo na nagtatanggal o tinatanggal ang mga trabaho, mga, mga tao sa P D E A na nagtatrabaho ng tama, at huling-huli niyo sa camera, na, uh, sa video, yung five-minute video na nang dibdib siya, nang trip siya, nang api siya ng kanyang uh, Director of Intelligence na si Attorney Delgado at tinanggal nila yon. Okay? Diba? So pinapakita ko lang kasi sa korte, mga kababayan, <clears throat> kailangan ipakita ang uh, personalidad o kredibilidad o pagkatao ng isang nasasakdal at sinasakdal. At sa panahong ito ay uh, <clears throat> sasakdalin natin, isasakdal natin ang mga buwaka ng Jenemes. Labanan natin ang mga salot, sabi ni Marcadia, okay, o Marcaida. Sagutin natin ito, mga kababayan. Okay, nabasa nyo na siguro. Yan ang sabi ng P D E A, okay? Ayan. P D E A debunks fake operational documents, okay? The Philippine Drug Enforcement Agency debunks the false operational documents currently in circulation in social media, okay? Bakit di nyo sinabi ang pangalan ni Marcos Junior? Di ba? Na kumakalat dahil na si Marcos Junior ay dapat huhulihin ng P D E A. Kaso lang, may umarbor. Hmm, di ba? Hindi nila tinang, pinap, hindi nila pinangalanan si Marcos Junior Kung matalino kayong lahat, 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 kayo mga mainstream media, na kayo ay binubusalan kayo, like Daily Tribune ngayon, kawawa naman, di ba? Diniktahan. Let's talk about Tribune later. Sabi ni Lazo na walang na immoral na isang uh, hegemonyo dyan sa P D E A, two pictures of documents were posted online, an authority to operate and pre-operation report, both dated March eleventh, twenty twelve. All right. P D E A ran check through its plans and operation reports management information system or P O R M I S uh, or Formis and found that no such operation was logged on said date. Intindihin natin yan, mga palangga. Sabi ng P D E A, actually yan din ang sinabi nila dati nung nagsalita si Pangulong Duterte sa Maisog na nakita niya sa listahan si Kuting. At yan din ang sagot ni Lazo, ni, ni Lisa Tanas, dahil sila nagpapatakbo ng P D E A, na hindi nakita sa kanilang database. I'll answer that. Sabi niya, P D E A ran a check through its plans and operations reports, ma- reports management of information or system of Formis and found that no such operations was, was logged on said date. Wala talagang makikita dyan sa database. You, P D E A people, alam nyo ang sinasabi ko at sinasabi nitong ulol ninyong boss. You know why? Bakit? Kaya nga ang sabi ko, dito sa mga papel na ito, ay binili o inarbor ng isang mataas na cabinet secretary ni Noynoy. Sino yon? Pangalanan na natin siya. Ayon sa ating source, ang nagpigil, allegedly, nung time na yon, ay ang, at, ay ang partner ni Lisa Tanas Marcos sa kanyang law firm na si Ochoa, dating executive secretary ni Noynoy. According to our puting ahas, si Ochoa ang isa sa humarang nitong uh, supposedly uh, <clears throat> dito kay Kuting, okay? Mga palangga, <clears throat> dito kay Kuting at, teka lang, 'di ba? Dito sa dokumento, bibigyan ko ng clue later. Sabi dito sa pre-operation report, name of target, no alias. Kasi buong buo yung pangalan niya dito, no alias. This is March eleventh of twenty twelve. Uh, name of target, no alias, blank, Bongbong Marcos at Bonget. No, siya may alias siya, Bonget. And some unidentified male and female cohorts. So gusto niyo na bang malaman <clears throat> etong artista na ito? Kung sino ang kasama ni Marcos Junior na sumisinghot nung, nung uh, mga time na yon, nung twenty twelve. Ito ang clue. Okay? Ito yung kanyang mga litanya sa pelikula. Sabi niya, may relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon? Relasyon! Querida, kabit number two, mistress, relasyon! Terry, wag mo ako maka-Terry-Terry. Yung tanong ko ang sagutin mo, are you fucking my husband? <laughs> Yan ang clue. <laughs> Mga palangga, yan ang clue. Wag mo ako ma-Terry-Terry. Oh, gusto niyo ulitin ko? May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida, kabit, number two, mistress. <laughs> Relasyon. Terry, wag mo ako ma-Terry-Terry. Yung tanong ko, ang sagutin mo. Are you? Are you? Are you? Are you? Are you? Oh, ba't naging ganyan? Ay, nako, mga palangga. Ay, nakakaloka. Dali lang, ah.